Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong pahayag ni Congressman Pulong Duterte sa pagpapalit ng Speaker of the House. Ito, post ni Ang Balita Ngayon. Title, "Palit Mukha Lang, Parehong Bulok Pa Rin." Binatikos ni Davao City 1st District Representative Paolo Pulong Duterte ang umano'y cover-up sa pagpapalit ng liderato sa Kamara matapos ang pagbibitiw ni Speaker Martin Romualdez. <coughs> Excuse me. So ito yung exact word ng kongresista. Ngayon, pinalitan si Martin Romualdez. Tapos si Representative Faustino Bojie Dy daw ang ipapalit. Sino ang pumili? Walang iba kundi si Sandro Marcos, party mate na Federal, Partido Federal, anak mismo ng Pangulo. Palit lang ng mukha pero parehong bulok pa rin ang sistema. Grabe, oh. <laughs> Sampal sa mukha. Iginiit ni Congressman Pulong na kung seryoso si Pangulong Marcos Jr. laban sa korupsyon, dapat ay magsampa agad ito ng kaso laban sa mga tiwaling mambabatas. Ito ang kanyang hamon. Mr. President, ano ba ito? Kung seryoso ka talaga laban sa korupsyon, bakit hindi ka mag-file agad ng kaso laban sa mga tiwaling mambabatas? Hindi matatapos ang korupsyon sa iyak-iyak at bolahan lang. <laughs> Bakit iyak-iyak? Eh, yung, "Are you teary-eyed, Mr. President?" Yes, I'm very upset. <laughs> Yan, iyak-iyak lang. Bolahan lang. Patunayan naman natin, hindi lang ito puro salita. <laughs> Tinuligsa rin niya ang halos 4 na taon na termino ng Pangulo na tila walang naging aksyon sa katiwalian sa Kongreso. Aniya, paano raw hindi alam ng Pangulo ang mga nangyayari kung mismong anak nito ang majority leader? At huwag naman nating sabihin sa halos 4 na taon bilang Pangulo, wala ka man lang alam sa korupsyon sa Kongreso.
Eh, nandyan mismo ang anak mo bilang majority leader. Hindi ba siya nagsusumbong sa iyo? <laughs> Bilang panawagan, hinamon ang DPWH na ilabas ang kompletong listahan ng lahat na proyekto sa bawat distrito upang mabunyag ang katotohanan. Sabi niya, tama na ang panluloko. Tigilan na ang palabas. Kung gusto nyong respetuhin pa kayo ng tao, harap-harapan nyong labanan ang korupsyon. Walang sacred cows, walang cover-up, walang atik-atik. Okay. So ito ang aking reaksyon dyan. In fairness, ang DPWH Secretary ngayon, si Secretary Vince Dizon, napakabilis. Marami na siyang kinasuhan na, I think, yung last week ata ito, 20 DPWH officials kinasuhan na plus contractors. Yon ang na-monitor ko. Mabilis umaksyon itong si Secretary Vince Dizon. Hindi niya na hinintay ang Independent Commission. Kasi nandyan na yung mga dokumento sa kanila eh. Kaya sampa kaagad ng kaso. Dapat sana ganito ang style ng Pangulo. Eh hindi. Masyadong ano siya, ano bang tawag ko doon? Ano lang, dahan-dahan. <laughs> Yung sinusunod lahat ang mga proseso, imbestigahan daw, kaya nag-create pa ng independent commission na ang tagal. <coughs> Nababagalan ko sa aksyon ng Pangulo. Mabuti na lang at ang napili niyang DPWH Secretary si Secretary Vince Dizon at ako, ano, kalmante na ako, na as far as DPWH officials are concerned, patay sila kay Secretary Dizon. Lalo na nandyan na si Mayor Magalong, nag-partner na sila pag-i-inspect. Talagang may makakasuhan at may makukulong. Sa tingin ko lang ha, kaya lang, ang nakita kong sigurado lang mapakulong nila, contractors, DPWH officials. Pagdating sa mga mambabatas, wala. Diyan ako alanganin. Kaya, <laughs> I don't know how they will do it. Kaya itong Personal opinion ko lang ito, yung pagpapalit ng liderato. Para lang kunuhay, para kumalma na ang galit ng mga tao. But they were wrong. It's not enough. Sa mga comments na nababasa ko, "Ikulong yan, hindi dapat mag-resign yan." Hanggat wala silang nakakasuhan, napapakulong na mambabatas, tuloy-tuloy ang galit ng taong bayan. Yun ang nararamdaman ko na sana yung galit ng taong bayan, pwede mag-rally, mag-protest, magsigaw-sigaw, ganun lang. Sana huwag mauwi ng karahasan kagaya ng Nepal at Indonesia. Ayokong mangyari yun. Kaya lang it all depends on this government. Yung bagong speaker, wala. Agree ako, palit mukha. Kasi member ng Partido Federal eh. Kung ang ipinalit sana kagaya ni Congressman Toby Tiangco o kagaya ni Congressman Albee Benitez, medyo mag-smile ako na ito, may pag-asa. Ayan, yung Faustino Dy, personal opinion ko lang ito. Wala akong tiwala. Kasi pinili siya mismo ni Romualdez. Kinampanya pa niya nga botohan niyo please. Bumoto naman ang mga kongresista sa kanya, maliban sa nag-abstain. Kaya ang influence ni Romualdez nandyan pa rin. Opinion ko lang ito. Susunod at susunod sila sa kagustuhan ni Romualdez. Kaya, drama-drama lang. Kailan nyo totohanan? Patunayan nyo in terms of your actions. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Naa na ko diri sa area sa kapihan ni Uncle Marinaw. So ako siyang bisitahon. Maayong buntag, Kol.
Maayong buntag sad.
So nag-abono siya sa
Nag-abono na ko sakto niyan kadako.
Ug human sa pag-abono, pag tabunan para gyud nga mosuyop og ayo ang kape. So mao na ni ang itsura sa iyang kape nga isa pa ka bulan.
Kuan na taas.
Una anay mga sanga.
<laughs>
Oh, makita na gyud nato nga dagko na gyud na anay mga sanga. So lima na ka sanga atong makita. Kinig iya tulo na sad ang iyang sanga. So mga tambok gyud.
Pasong kighawanan ta para ari mo ano sa
Tambok ayo.
<laughs>
Dali gid mo akol makarbis.
Kinig iya lima na iyang sanga.
Limahan ta ning gihatag ni sir kay mo.
Kini among tanom nga kape, 14,515 ni kasidling. So 29 mi ka pamilya nga nananom og kape. Mga nindot gid nga sidling. Gawas nga hinlo, tambok pod. Karon uban sa pag-abono, naga-spray na pod si Uncle.
<laughs> Ayo kuan siya. Dagan ni. Salamat og Ginoo sa nagsuporta tay ha kape ha nakapamula ka ingay. Tanom na gid mi, sir, nga gihatagan mi nimo og hinabang sa kape. Salamat sa Ginoo gyud nga ikaw ang nagahatag sa amo og panalangin nga kami makatanom ang mga tigulang. Mao ni among paglaom, sir, nga kung mangunod ni ay among ma-harvest.
So, salamat kayo.